Parang mapuputol, oh. Putik na yan.
Kasi nakaano niya, nga nakabaon yan sa ano eh.
Oo.
Sa baba.
Katakot po.
Alis na kami. Hinihila na yung ano, pundo. Yan, hinihila na. Lah. Yan guys, malapit na guys. <clears throat> Yan, ganyan kalaki yung pundo guys, oh. Pundo sa barko. Malapit na guys. Yan guys, oh. Hinihila guys, hinihila. Malapit na guys, oh. Ganito pala ang proseso guys. Malapit na guys, oh. Malapit na, konti na lang guys. Konti na lang mga idol. Nandito na kami sa laot. May barko pa dyan sa layo. Isla idol, isla. Ito idol. Ito na. Lumabas na yung malaking pundo sa barko. Ito na. Yan na mga idol. Yan.
Yan mga idol, oh. Iba-iba, iba-iba yung posisyon na idol, oh. Ibang posisyon sa iba. Ito naman isa, iba na posisyon. Yan. Thank you.